Ang laki ng butas ko ilong guys, oh. Ayan. Hi guys. Pwede magulo. Nagtitinda ako. Hindi ko <laughs> nagtitinda mo eh. Ito guys. Ito, ito guys.
Naman.
Tingnan nyo to guys. Mura lang to guys. <laughs> Huwag magulo dyan. Maputi na to guys. Pag nagamit ka nito. Pag natanggal to, maputi na yan guys. <laughs>
Pagtanggal ko.
Oh. Pagtanggal to ng tagyawat guys. Ang pangalan niya ay Bakbak Max. Kindi pala to guys. Pero mentol siya, mentol. Mentol to na. Pero nakakaputi ito guys. Nakaganda. Kaya ano pa hinihintay niya? Bumili na kayo guys. Huwag ka magulo, nagtitinda ako. Nahuli ko guys. May buhok pa guys. Meron pa. Garapata na guys. Bili na kayo nitong ano yan guys. Max, Bakbak Max. Mura lang ito, matatagpuan lang ito dito sa bahay. Ito guys, ito. Pampakinis to guys ng mukha. Kung gusto niyo pumuti. Ano pa hinihintay nyo? Halika na. Bumili ka na dito sa bahay. Ito pa guys. Yan. Para kapag maulan, pwede nyo ito gamitin. Hindi kayo mangingitim. Ang pangalan niya ay ano?
Tubig eh.
Bakbak Max. Bakbak to the Max. Oh yun, pangalan pa lang. Re rejuvenating. Reju. Ah, basta yan. May toner to guys. Kasi uh, medyo ano pa ako guys, gawa ng, ano pa ako sa ano, sa work. Galing ko sa work guys, oh. Kasi yung kamay ko may pintura. Pero isang pahid lang nito guys, tunaw yan pintura na yan guys. <laughs> Ba? Ayun. Dito lang ito matatagpuan guys sa bahay. Balintawak Tres, malapit sa iglesia. Um, ito, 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 ito. Ito. Ito guys, guys, ito lang. Kojic to guys. Pwede ito sa lahat. Kahit panghugas ng puwet, pwede ito guys. Bili na kayo guys. Nakakaputi lahat. Lahat ng tinatago na itim ninyo, puputi nito. Kojic Luxury. Dito lang matatagpuan sa bahay ulit. Tawa ka ng tawa. Kala ko pagbibinta tayo. <laughs> Okay ba? Ayan guys. Basta pag gumamit kayo nito guys, tatlong buwan na yan, magiging ganito kaganda. Ganyan din kayo kaputi. Yan. Bili na kayo ng Wonder Oil. Herbal oil for entertainment use this only. Di ba guys?
Huh? Bili na kayo guys. Mawawala lahat ng sakit ng inyong kasukasuan regarding sa mga mm, lamig-lamig sa katawan. Ito guys, oh yan guys, bili na kayo sa online. Pero pwede kayo bumili dito sa bahay, wala lang naman. Hmm, ayan oh. Wonder Oil. Wonder Oil?
Talaga.
Ah, di ba? Pwede na magtinda.
Ay, ikaw na magtinda. Siguro ang daming bibili.
Sige guys, bye guys. Love you. Hmm. Laki ng butas ng ilong ko guys. So, sok-sok kita dyan guys. Oh. Hmm. Hmm.
Ay, ito na.
Hmm.
Wala na, full storage na ang cellphone.